We passing time, it's passing fast.
Ilang ano, ah, ilang taon ka nang ah, nagra-rap?
It's nothing long.
Galing na bakante, balik agad sa musika, pinakampante.
Ano kayo, mga gangster, mga ganon? Yan, sama kita rito mamaya. Ah. Marami ba tayong makukuha ron, pare?
Mga ka-Peace Jam, isang mapagpalang twenty twenty-four sa ating lahat at narito po tayo sa Barangay Daniel Fajardo, Tabon one, Las Piñas City para umanap ng ating picture sa ating Facebook page.
Shout out, shout out, shout out. Shout out. Oh, shout out, shout out, shout out.
Shout out sa lahat ng mga taga Las Piñas City. Ngayon, papasukin natin ang mundo o ang lungga ng isang malupit na rapper dito sa Barangay Daniel Fajardo na nakilala natin na si Mac Beat o Mark Eric Sentes o Mark Eric
Yeah, matagal ding nabakante.
The comrades that are radder than
Sentes.
Yan pa ako, Sir Prim, Mayor.
the average guy. Never was the latter. We some surfers riding high tide. Skaters skating on the steps of City Hall while getting high. Anything to pass the time. Expression is my number one. Rapper making beats and smoking weed, playing in the sun.
Ang liit, pero taas, oh.
We pass the time.
So yun guys, nandito po pala ako sa vlog ni Onepeace yon.
Ilang taon ka nang ah, nagra-rap?
Ah, bali po ano siguro ten years na rin. ten years na rin ako nag-rap. Kaso five two two po ako eh, ganun eh.
So, yung mga battle na sinalihan mo, meron na rin, ano?
Hindi po ako. Ah, sumali na rin po kami ng Showtime dati.
Okay, Showtime. Kay Vice Ganda.
So, Showtime. Ah, ako nga pala si Mark Sentes Eric.
Yeah, matagal ding nabakante.
At
Balik agad sa musika, pinakampante. Tuloy ang biyahe sa paglagay pagkat napakaraming nakapalibot na diamante. Di magsasayang ng oras hanggang sa may mapala. Sa tagal ng panahon marami na ang napuna. Nagtanim ng pagsisikap gamit ang aking tula upang maipabatid na di lang to basta-basta. Dami ng sinakripisyo, lalo ang pinaghusayan. Bawat bersong inilapat ay aking pinag-aralan. Pinalawak ko ang kaalaman ng diwa ay ginising sa tagal ng pahinga. Balik loob at nahumaling na ibigin ko ang musika na siyang aking libangan. Ano mang temang ilapag ako'y sanay na sa larangan. Bago mo ko husgahan, marami na pinagdaanan. Pinasok ko ang musika nang walang pag-aalinlangan.
Salamat po. Maraming salamat po.
Yeah, One Piece.
Ganda ko to.
One Piece. Yeah. Check.
Ten. Logo,
Yeah, matagal ding nabakante. Balik agad sa musika, pinakampante. Tuloy ang biyahe sa paglagay pagkat napakaraming nakapalibot na diamante.
Oo.
Di magsasayang ng oras hanggang sa may mapala. Sa tagal ng panahon marami na ang napuna. Nagtanim ng pagsisikap gamit ang aking tula upang maipabatid na di lang to basta-basta. Dami ng sinakripisyo, lalo ang pinaghusayan. Bawat bersong inilapat ay aking pinag-aralan. Pinalawak ko ang kaalaman ng diwa ay ginising sa tagal ng pahinga. Balik loob at nahumaling na ibigin ko ang musika na siyang aking libangan. Ano mang temang ila